Ganito ang tulungan sa Batangas. May pantatakga kayo dyan. <laughs> Tatatak. Yun, akin na rin. Ito ang tulungan, isang Batanggenyong tradisyon kung saan isang buong barangay ang nagsasama-sama para magluto para sa isang malaking handaan. Narini tayo sa Pagulingin West, isang barangay din sa Lipa City para ipakita ang tradisyon na ito. Ngayon ay ika-isandaang birthday ng Inay Beatriz at magluluto tayo, maghahanda tayo ng humigit kumulang isang dosenang putahe gamit ang dalawang baboy, baka at manok. Yan, sakto naman ang ating dating. Nagsisimula na sila ng preparasyon din eh. Ayan, so din eh, pagtulungan niya, kanya-kanya sa dyan ng station o baga sa isang restaurant, kanya-kanya na station. Diare, ang mga nagbabalat at nagagayat ng bawang. Tapos mamaya naman sibuyas ang titirahin ng mga yan. Asa rin na mga rekado, mga pampalasa, mga ketchup, toyo, suka. At yon syempre, may kapeng barako para ang mga manunulungan ay may energy. Tapos yan, di ang mga tulyase ay ano na rin, pinapasulak na rin ng tubig. Yan, medyo mausok kasi yung may trapalagay ay naiipon ng usok din eh. Tapos sa rin ang baboy, dalawa daw gayaan na kulang-kulang daw five hundred kilos ang dalawa. Kakatayin na yan maya-maya. Yun, magpapainit ng tubig para pag nilinis ang baboy. Yan, magsasaing na din eh. Ang galing ng mga yan magsaing. Hindi rice cooker. Walang tutong iyan. Patatas naman na dinadali din eh. Rekado din iyan. Tingnan niya natin kung tunay na walang tutong iyan. Hinalo lang ng kaunti. Yan ang isa sa pinaka-importanteng trabaho sa tulungan na magsaing ng kanin. Ay kung sunog, kung hilaw, ay. Ang patatas ko sa karot, masarap yun sa putsero, saka kumbaga pamparami din. Ay pag naipirito, tapos yung sarsa ng putsero, hindi ka sarap niyan.
Tagalan mo rin na.
Sir, gandang hapon po. Barako yan.
Ay, baka naman! Ano na?
Kaya salamat to. At matlogi na.
Yan, nakatabi natin si Kuya Jayzar.
Yon.
Oh, si Ate Kimay, kung napapaibay, kaping barakaw.
Yon, napaibig na ako. Init ah. Yon.
Yung
Kasi yung nagtimpla na rin, sarap. Hmm. Garni yung mga barako. Pwede na rin ako manulungan din eh. Makapagbarako na. <laughs>
Lagi naman. Pao, may tatak.
Tapos ang maganda din eh, habang nagkakape, habang ang iba'y naghihintay pa ng kanilang gagawin, ayan, di, huntahang umaatikabo. Sa Batangas, ang tulungan ay hindi lang basta tradisyon. Ito'y kultura, pagkakaisa, at pagmamahalan. Hindi lang to basta-basta handaan, isa tong selebrasyon ng pagkakapit-bisig. Yan.
Kape po kayo.
Kasama natin ang Daddy Wel T V. Interviewin natin mamaya yan.
Idol Jay, mauusok-usok talaga yan.
Sa totoong buhay, kanina ko pa gusto magkape, <laughs> hinihintay ko lang ako'y alokin. At butit na alok na rin, nakapagkape na. Hmm. Kaya ako hindi nagkape sa bahay eh. Alam kong may garni din eh. Kailangan kasi ng kapeng barako kasi rin tulungan. Are hanggang madaling araw na. Nagsimula ng mga two thirty P M, are hanggang madaling araw na rin. Tapos kinabukasan yun naman yung pinaka-birthday yan mismo. Doon na kumbaga magbubunga ang pinaghirapan ng mga are. Kaya kasama natin si Daddy Wel T V. Basta tulungan ang hanap niyong content, channel na rin sa dyan, papanoorin mo. Daddy Wel T V, uh, pang ilang tulungan na ito na na-vlog mo?
Nasa three hundred videos na ata tayo, higit sa three hundred videos ng tulungan sa Batangas na nagawa namin sa loob ng apat na taon.
Apat na taon. Mm. Etong tulungan na to, ano yung pinagkaiba ng tulungan na to sa ibang tulungan na na-vlog mo?
Ang tulungan po kasi sa Batangas, ayan po talaga ay ang pinagkakaiba po niyan ay di sa dami ng manunulungan.
Hmm.
Unang-una, sa galing mo sa pakikisama. Ayan.
Oh, no.
Yun hong tulungan din sa Indaya Residence ay talagang the best po yan. Dahil nga po halos buong nayon ay halos nakakasama nila.
Oh.
Tama. Pakita niyo nga po yung birthdayhan pa lang po yan. Parang baysana na sa dami.
Oh, birthday yan. Alam, may baysana na yan, no?
Dahil nga, opo, dahil po sa ganda ng pakikisama ng pamilya Indaya dito sa aming baryo sa Pag-uling.
Oh. Oo. Mm. Oo. Saka bukod doon, ari ay ika-isandaan.
Iyon naman.
Ko? Ah, uh, ah.
Araw nga po ng birthday celebration na rin mga kabayan ay special dahil ika one hundred years na po rin ng Inay Beatriz.
Yan, marami pa akong tanong sa'yo mamaya ha. Ngayon, tingnan muna natin yan, mga nagkakagulo na. Tingnan muna natin kung ano mga naganap din sa tulungan.
Yan mga kabayan.
Ganyan rin kami sa Batangas kapag merong one hundredth birthday.
Tigil ang ibang gawain, are ang priority. Dala ang gulok, kutsilyo, tulyase at tadtaran at sasamahan ng puso at pawis. Walang bayad pero may baon na kusa. Lahat may ambag.
At amoy pa lang, gutom ka na. Hindi lang yung final destination excited ka, yung pinakakainan mismo eh. Yung journey mismo, yung tulungan. Very exciting. <laughs> Yan, magigisa na. Yan. Are daw pansit. Yan, pinapalasahan ng pansit. Bali, nagisa lang ng repolyo. Nilagyan ng toyo. Pakilasa ko re, bihon, tingin ko. Tapos sa sistema din, ere daw, more or less ay isang daan ng mga manunulungan. Pero kasi marami pang ginagawa eh. Mga nagtatadtad, mga nagbabalat. Pero pag lutuan na, mga kinse na lang ang matitira dyan. Yung mga master chefs, yung mga master na magluluto. Yun, na rin ang atay. Hiwa-hiwa na rin. Isasahog din na rin. Are naman, lomo. Para sa pansit yan. Tapos may atay. Oh, inam yan. Para kang bumayad ng special bihon dyan.
Liit na sangkalan ah. Pero kasabihan niya na nasa nagamit yan. Wala sa laki yan. Yan.
Are ay lumo.
Lomo.
Malambot naman, kaya madali lang.
Pwede nang iulam sa kanin yan na yan ah.
Pwede, pwede na.
Pwede, pwede na.
First bite!
Thank you Lord na iyan. Oh. <laughs>
Mga
Ayos na yan eh.
ang kay Ligaya naman ay first bite sa unang bulaw.
Yan. Lalagyan na ng tubig. Susulakin lang yan. Tapos lalagay na yung pansit. Lulutuin. Lalagyan ng atay. Ayos na. Tari na ang karne. Fresh na fresh. Yan, D N A tatadta rin na yan. Depende sa, sa luto. Yun, ang ribs, tinatartar na. Anong gagawin sa taba niyan? Rebusado. Puchero. Pampuchero daw yung taba ko. Oo. Yan, din naman, sinasala. Sabi na bihon. Apa, eh may Mickey. Mickey bihon pala rin.
Yan na, dyan mo, timba.
Kulang daw tubig. Dadagdagan ng tubig. Ayun, na kinakanin. Ah, ganda niya na. At din eh, yan, lahat nagalaw. Akala mo kagulo, pero yan, sa tagal na nang nanunulungan ng mga yan, alam na nila kanilang bawat galawan, like a well-oiled machine na iyan.
Sabay-sabay ang pagluluto ng mga putahe. Walang chef-chef dito, lahat kusinero.
Pang-apritada daw rin gayat na rin. Yung taba na yon, nagtatanong pa kung gagawin daw rebusado. Sana, sana. <laughs> Sarap na rebusado eh. Ba, yeah, may rebusado nga daw. Confirmed. Ang dami ng shopping stations ng baboy. Di meron din eh. Isa. Meron din eh. Dalawa. Meron din eh. Tatlo. Meron din din eh. Apat. Meron din doon lima. Ay, meron pa pala din eh. Kita nyo naman, no? Bibilis gumalaw. Yan, nilalagay ng atay. Hinuhuli nila ang atay para malasado pa rin.
Para hindi tumigas ang
Uh, para hindi tumigas. Nagkakakulay na rin pansit na rin. Yan, nilagay ng Mickey. Yan daw isampung kilo yan, Mickey yan.
Y L Gang.
Ang bango ng pansit. Uh, yan, tinitikman nila kung kulang pa sa lasa. Parang ayos na.
Wala sa pabintana.
Ayos na. Ayos na daw. Yan, idol, bakit nagluluto ng pansit din eh?
Yan, mga kabayan, Idol J, yung pansit na ganito, bukod sa paborito natin mga Batanggenyo, ay pag yung pong pagkakatay ng baboy eh medyo natatagal. Katulad po nito, nagkakatay pa lang ng baboy, eh napakarami ng manunulungan na kasama natin dito. May pamerienda eh ka, pangunahin ito.
Yan, oo nga naman.
Yan.
Masarap nga naman manulungan pag busog, ano?
Opo, pa, malakas magayat pagbusog po.
Oo. Ang pansit na rin, pag ari sa pansitan, eh, special yan. Special Mickey Bihon na yan.
Maraming atay, maraming laman ng lumo.
Oo.
Yung buong uh, atay po at saka yung lumo, kasama na po dyan.
Oo.
Yan, syempre kasama natin ang ating mga galing magluto yan. Nandiyan si Kuya Nick, at ang ating idol, si Kuya Rad.
Yon, yan.
Yeah, Karables.
Yan, naman.
Yeah. <laughs> Pagpansit eh, si Kuya Rad ang hahanapin niya.
Yan. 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 Ano yung sinasabing saing? O, kita nyo. Wala na sukat-sukat yan. Oh, ang bango ng kanin. Walang tutong iyan. Oh. Eh di, ang kain bukas eh masarap. Dahil may masarap na kanin. Yan, nakakuha ng mga manunulungan. Maya-maya na ako kukuha. Ah, kaya naman mauna pa sa mari, mas deserve ng mga rin kumain muna. Kaya yaman ako naman hindi nanunulungan. Eh ako inabutan ng isang plato ng pansit. Ya, asbok pa. Eh, hindi na natin tatanggihan yan. Blessing ere. Yan ko, ay usukang usukan eh. Ganda ng kulay ah. Yan. Kakapalunok naman eh. Yan. Di ka napapaibig yan. First bite. Thank you, Lord. Hmm. Ang sarap ng timpla. Sarap ng pagkakaluto ng Mickey Bihon. Yung atay, pag tinutusok mo, halata mong malasado. Hmm. Kaya naman na. Ang sarap ng timpla. Yan, are, may lomo. Saka yung gulay. Hmm.
Yan mga kabayan, istorbohin natin si Idol J. Idol J ay talagang wari ko'y panalog ang pansit din sa pagulingin.
Panalo eh.
Yan, kain po, first bite.
Parang nasa pansitan eh. <laughs> So yan, parang ito yung first break pa lang nila. Ang dami nilang nagawa. So, ang ano nga, ang tulungan, walang bayad dyan. Hindi, hindi binabayaran yung mga nanunulungan. Pero syempre, kailangan talagang busugin mo naman. Bukod sa pakape, papansit mo, tapos mamaya pagluto na yung mga, mga ulam. Hmm. Kaya naman pala sila yung nagluto ng pansit. Sila nga mga pangmalakasan din eh. Akala ko marami na yung napabigay sa akin. <laughs> Eh, are, paubos na rin.
Hmm. At kita nyo, back to work na sila pagkatapos magmerienda.
Eh,
Yan, kape muna uli.
kaya pag alis ko dahil, siya ko pinaluto dahil.
Yan, thank you, thank you. Para sa ang luto, ho? Yung gayat nyo yan?
Adobo.
Adobo. Yan, pang adobo daw, are. Idol, bilang nagbo-vlog na mga garning tulungan, ano yung natutunan mo tungkol sa tradisyon na to?
Yung una ko natutunan dito, Idol J, ano, yung pakikisama. Dahil sa gantong larangan o sa gantong tulungan, ang unang-una mong uh, makikita yung samahan ng bawat Batanggenyo. Dahil ikay pag ikaw ay hindi marunong makisama ay walang dadai sa iyo. Yan. At saka nakakabuo ka dito ng kumpiyansa ng pakikisama sa kapwa-tao. Dahil para kayo magkakapamilya eh, pag kayo magkasama dito sa handaan sa Batangas. Main purpose ko dito sa pagbablog ng tulungan ay para ipakita yung ano, samahang Batanggenyo.
Daw si Kutsela na yung niluluto ng ano yung hinihiwa mo niya? Para saan yan?
Pang barbecue.
Barbecue.
Hmm.
Konsel, anong masasabi mo na ano, pinakamasarap na parte ng tulungan?
Ay di itong sama-sama sa panunulungan, pag may ganitong okasyon, nagkakatulungan ang mga barangay, buong barangay ng ano, pag-ulingin.
Mm. Ay, ano sikreto ng masarap na lutong Batanggenyo?
Ang pagluluto ay may kasamang pagmamahal at dedikasyon sa pagluluto para maging masarap ang lasa.
Yawn, ganda na sinabi mo ngayon. Yeah, may nakasalang din eh. Dini pala daw ang pochero, taba ang ginagamit. My kind of pochero kung gayaw. <laughs> Dini kaya, ano niluluto ko? Usok ka. May pinapalambot din na karne doon.
Halbos pa lang yan, halbos.
Hinahalbos, ano daw pang dinugaan. Ayan, nililinis din yung mga isaw. Ano yung mga karne na tadtad na. Ready na rin na rin iluto maya-maya. Ano kaya lulutuin din eh? Ari exciting part dito, yung nakikita mo na pine-prepare, hinihiwa, chinachop. Gusto mo malaman kung ano yung magiging ano eh, final result eh. So kumbaga, pag nasa isang tulungan ka, hindi lang yung final destination excited ka, yung pinakakainan mismo eh. Yung journey mismo, yung tulungan. Very exciting. Pag di nila, pag lalapit ka, tatakpan mo mata mo at nagliliparan ng mga maliliit na buto dyan. Pag kayo na mata niya. Kaya saludo sa mga are. Yan, hindi naman puro baboy, may manok din. Ah, pakilasa ka rin, pang, pang Shanghai. Yan. Paborito ng mga bata. Well, <laughs> hindi lang ang bata. Ah, wala pa palang timplare. Patitimplahan pa daw. Yan, na rin naman, papalasanan ni Idol Are ay pang morcon. Morcon ang tawag namin din sa Batangas. Tawag nyo sa inyo, sa Maynila, ay Embutido. Si Idol bahala dyan. Yan, nalagyan ng betchin. Ang palasa lang. Si Idol naman na maghihiwa ng hotdog. Para din eh. Kaya lagyan din ng bell pepper, tapos yan, magic sarap. Yan, more bell pepper. Yan, nilagyan ng paminta.
Tuyo. Tomato sauce. Nilagyan din ng ketchup. Nilagyan na rin ng hotdog. Lalagyan ng harina. Para saan ho yan? Anong luto ho niyan? Asado. Asado. Oo, sarap niyan. Nilagyan ng pineapple juice. Sarap niyan. Tamis niya. More hot dogs. Saka relish. Tinutuyo ko na. Asado. Yan, nilalagyan ng brown sugar. Nilagyan ng itlog. Tapos yan, hinahalo na. Yan, nilagyan ng raisins. Alam ko may mga ayaw ng raisins sa embutido. Pero meron ang morcon yan. Kasama sa yan. Tapos yan, lalagyan din ng keso. Yan ang isa sa nagpapasarap ng morcon, keso. Para syempre ang lamang loob, walang amoy, walang pait. Kailangan labhan ng ayos. Yan, isa sa pinakamasaya sa tulungan, ang magbalot ng morcon. Yan, sa dahon ng saging. Yung iba ginagawa foil. Uh, din eh. Pero mas masarap syempre pag dahon ng saging. Yan, so nilalagyan ng mantikilya para hindi kumapit. Saka syempre para dagdag sarap yan. Tapos tatakalin, tasa para pare-pareho ang sukat. Tapos yan ihuhulmahin. Yun. Dapat siksik na siksik. Yan, nirolyo. Tapos tatalian. Yan ang mahirap na gawain dyan. Pagtatali-taling iyan. Tapos yun, sinisiksik na gayon. Yan. Tapos di ka ti-steam na lang. Yan. Kanina pinapalasa lang yon. Ngayon, binabalot na. Pag hindi mo siniksik ng gayaan, di hindi magmumukhang murkon iyan. Oh, ang ganda ng pagkakatali ah. Boy Scout siguro si Idol dati. Yan na rin naman. Papalasahan ng apritada. Suka. Toyo. Paminta. Yan. Dami. Vetsin. Tomato sauce. Gumaganda ng kulay. Yan, inahalo na. Basta naman naghugas ng kamay, malinis yan. Ilang taon na ako kayo nagluluto? Mahigit tatlong dekada na. Kahit yata nakapikit, eh, alam nyo na sukat niya na eh, no? Wala na nga sukat-sukat, ano? Tukoy na. Titingnan kung malambot na. Ba? Nagmamantika na, are. Are yung para sa putsero nga pala. Yung ipipirito ng mga taba-taba. Sarap na rin ah. Puso sa baga ng baboy.
Yan, nilagyan na siling dinuguan. Maya-maya re, bumabango na ah. Arin nilagyan na rin ng ano, suka. May maasim na eh. Maya-maya lalagyan na rin ng dugo. Yan, para maging dinuguan, lalagyan na ng dugo. Yan, tinitikman kung may lasa na. Yan, katabang. Inasnan. Kulang ng alat. Suka uli. Oh, yan ang sinasabi ko kanina na nagmantika na. At yan, nagdi-deep fry na sa sarili niyang mantika. At amoy pa lang, gutom ka na. Amoy na sinamahan ng pagmamahal. At hindi ka na papaibig dyan ko po, nasaan kang kanin? Nasaan yung sinaing kanina? Yan, sinasalok na para sa mga manunulungan. Para sila ay may hapunan. Yan, basta daw tulungan, laging gayaan. May dinuguan, also known as sinunggaok. Yan. Yan at ang serbisyo nila ngayon, paid for by Sinunggaok. Yan.
At sa sarili mo ay i-live at
Yung isang linggo lang.
lagay.
Yan, basta may tulungan, ari ang hinahanap ng mga manunulungan, sinunggaok. Pare, sa totoong buhay, nung nilulutot na amoy ko, ako'y bangong-bango. Ako'y sarap na sarap. Yun. First bite. Thank you, Lord. Yan, kahit asbok pa. Mmm. Quality. Sorry sa karinderya, babayaran ko rin ng kahit one fifty. Sarap.
Jay ang inyong oh.
Sasarap po na yung sinunggaok eh.
Dito naman eh, kuhan, lahat ng nanunulungan walang bayad.
Yan ang maganda maipakita natin sa ibang bayan, yung tradisyon na garni sa Batangas, yung tulungan, walang ine- walang ba, ine-expect na bayad, yung sadyang sama-sama lang.
Oo, walang bayad talaga.
Ano? So ngayon, part one lang, papakita lang natin. Itong yung tulungan lang mismo, yung lutuan, yung preparation. Make sure nakasubscribe kayo sa channel ko kasi may part two to. Yung part two, yung resulta na ng tulungan na to, kainan na. Abangan nyo yun, subscribe kayo. Hmm. Pero sa mga may tulungan dyan, kung kailangan nyo ng video coverage, yun ang aking tulong. <laughs> Makakain lang ng sinunggaok.
Sige, kumain na.
Yan, di ngayon isasalang na yung mga ulam. Hanggang anong oras na rin matatapos?
Yan, Idol J ay kalimitan pag nandito kami, ano, three to four yan.
<laughs> Ay, hindi ko ka.
<laughs> Alas tres hanggang alas kwatro ng madaling araw yan. Makakasama naman natin yung mga kusinero din eh sa pagulingin.
Yung mga kusinero naman, yun naman ang kumbaga sunod na manunulungan.
Sa, sa unang bakbakan, kasama natin ang mga maggagayat at magkakatay ng baboy.
Yon. Oo.
Magtitimpla. Ayan. Pagpatak naman ng gantong oras, ganyan ay alas otso na ata ng gabi.
Oo.
May iiwan naman dito yung mga kusinero at di hanggang umaga nito, Idol J.
Uh, yung mga pinalasahan na karne, yun naman ang isasalang. Tapos anong anong i-expect ng mga tao bukas sa handaan mismo?
Ay tunay na masarap na luto ing Batangas at uusok-usok pa yan. Yan. Masasarap na luto din sa na kinasanayan din sa aming uh, barangay sa Pag-Ulingin West, Lipa City. Nandiyan na yung apritada, adobo, puchero, asado.
Go! Yung! Yung! Dale!
Ayan, mga kanalderetahan yan, manok, baboy.
Opo.
At syempre, dito ating mititirahin pang baka.
Yeah. Yo.
Ayan. Marami-rami rin putahe rin Idol J. Baka nasa higit sampu o kulangin sampu na putahe.
Anong luto yan, Idol? Ayan, apritada. Yan, sasalang na morcon, i-steam na. Ano? Yan, isinalang na ang morcon. Nakilala nyo bilang embutido. Hindi pa dito natatapos ang tulungan. Parang ang dami na nangyari, parang ang dami ng pagod ng mga tao. Pero are ay hanggang madaling araw pa dahil bukas pa sadya ang selebrasyon. Malaking handaan yon. Sa part two, ipapakita natin yung pinakahandaan mismo, yung ika-isandaang birthday ng Inay Beatriz. Doon na natin matitimusan, doon na natin makikita ang bunga ng tulungan. Kaya kung ako sa'yo, mag-subscribe ka na at click ang notification bell para mapanood mo yon. Habang naghihintay tayo, food trip muna tayo din eh. Kakaibang food trip sa Lipa City ang ipapakita ko. Thank you for watching. I'll see you in a bit. Babawas lang tayo ng isa. Kumain na lang na kumain din sa tulungan. Mm, <laughs> deadly.
Nagbabantika, Idol J.
<laughs> Mantika. Purong mantika.